Talaga? Ah, ay ilang ilang taon ka na?
Ano po, forty-three.
forty-three? Ex-abroad? First timer?
Yes.
Saan bansa galing?
Sa Saudi.
Sa Saudi? Saan banda sa Saudi?
Ano, ah, Altar.
Ha?
Altarap Dammam.
Altarap na kailan taon ka doon?
Ano po? Two years.
Two years? Sigurado ka? Saan ang passport mo?
Nasa ano po, agency.
Anong pangalan ng agency mo?
Medback.
Meetback? Saan banda yon?
Sa may ano po, sa may,
May saan?
sa Light Hope.
Saan yung Light Hope? Anong address? Puntahan natin ngayon.
Pwede.
Magkano naman daw to, boss?
Ma- mas maganda po kung punta natin.
Ganun ba? Tunay mo ba talaga ang pangalan Jocelyn Carlos? Ano tunay mo pangalan? May I D ka?
Just, wala.
Kahit I D, wala kang I D?
Wala.
O talaga? Paano ka nakakuha ng passport?
Ma'am, matagal na yun eh. two thousand fifteen pa.
two thousand fifteen ang alin? Passport mo?
Yung passport ko.
I D expired na.
Opo.
O bakit pa ipapatubos mo? Expired na pala.
Hindi, naka-renew naman po ako nun.
Saan ka nag-renew?
Sa ano po, sa D F A Manila.
Sa?
D F A Manila.
Manila? Kailan mo na-renew?
two thousand twenty-two pandemic.
twenty-two na pandemic. Tapos di ka na nakaalis.
Yes.
Sure ka? Sabi mo lima kayo. Nasaan ang mga kasama mo?
Eh, nandun pa po. Eh, syempre, nandun pa po sa probinsya.
Sa? Saan probinsya?
Sa Tarlac.
Sa Tarlac. Taga Tarlac ka ba talaga?
Ah,
Ganon. Sabi mo galing ka ng Tarlac, pero parang bagong ligo ka eh.
tingnan mo nga, ma'am. Tingnan mo kung naligo ako. Baka gusto mo.